Aries, sa 3D Lotto number 4, number 7 at number 1, at sa 2D Lotto ay number 20 at number 11, at mga numero sa Lotto number 18, number 24, number 21, number 42, number 37 at number 11, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 4, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 24, at mga numero sa Lotto number 20, number 18, number 37, number 29, number 40 at number 7, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 4, number 8 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 22 at number 5, at mga numero sa Lotto number 17, number 23, number 34, number 31, number 12 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 6, number 5 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 10, at mga numero sa Lotto number 15, number 32, number 31, number 27, number 40 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 1, number 2 at number 4, at sa 2D Lotto ay number 21 at number 18, at mga numero sa Lotto number 10, number 32, number 21, number 4, number 17 at number 20, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 2, number 2 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 20, at mga numero sa Lotto number 16, number 2, number 18, number 9, number 27 at number 31, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 2, number 1 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 15 at number 22, at mga numero sa Lotto number 9, number 18, number 6, number 10, number 40 at number 27, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Scorpio, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 16 at number 10, at mga numero sa Lotto number 19, number 25, number 22, number 14, number 40 at number 21, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Sagittarius, sa 3D Lotto number 2, number 3 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 20, at mga numero sa Lotto number 4, number 17, number 25, number 20, number 29 at number 30, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 3, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 16 at number 25, at mga numero sa Lotto number 22, number 23, number 14, number 35, number 30 at number 10, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 1, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 13 at number 25, at mga numero sa Lotto number 16, number 10, number 11, number 5, number 34 at number 29, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 22, at mga numero sa Lotto number 15, number 21, number 36, number 17, number 3 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.